Oh, sawsaw mo naman yung ano, yung roller dyan sa ano mo, pintura mo. Ayan, oh. Oh, ayan, ayusin mo. Oh, marunong ka na pala eh. First coating. Anong petsa ba ngayon? Uno ngayon, July 1, ano? Sige, tira. Kaya mo yan. O, sige, angat mo na. Punas mo ulit. Yan, marunong ka na magpintura ngayon, oh. Ilang taon ka na? Magpa-payroll ka na. O, kumaway ka muna sa mga fans mo. Ayun. Pakita mo sa Mama Celia mo. Mama ka, marunong na ako magpintura, sabihin mo. Tinuturuan kamo ako ni Kuya Pedro. Sabihin mo. O, sawsaw mo ulit. Kulang na yan. Wala ba? O, kulang na yan. Sawsaw mo ulit. Meron pa. O, sige. O, sawsaw mo uli siya. Wala na laman yung ano eh, roller eh.
Ang linis eh.
O, babay ka na. Sabi mo, hanggang dito na lang.